Katulad ng bawat Pinoy na nag-iibang bansa, si Sally ay umalis sa bansa nating Pilipinas sa pag-asang maiahon ang pamilya sa kahirapan. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay nakulong at nahatulan ng parusang kamatayan. Bakit kaya sinapit ng ating kababayan ang parusang ito? Yan ang aalamin natin ngayon mga kabotchok, ang kinahantungan ng isang OFW sa bansang China. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Umpisahan natin ang kwento sa isang 32 years old na Pinay na nagngangalang Sally Ordinario Villanueva na tubong Isabela Province. Hindi naging madali sa kaniya ang paghahanap ng magandang trabaho sa kanilang lugar dahil ang kaniyang natapos ay high school lamang. Siya ay ikinasal sa isang bus driver na nagngangalang Hilario Baltasar Villanueva at biniyayaan ng dalawang supling. Habang lumalaki ang mga anak, hindi naging madali ang kanilang buhay. Kapos na kapos ang kanilang income kung kaya't nagbaka sakali si Hilario na mag-apply na construction worker sa abroad na sa kasamaang palad ay naloko ng mga recruiter matapos nilang maglabas ng malaking halaga para sa papeles kuno. Nabaon ang mag-asawa sa utang at nabenta ang ilan sa kanilang ari-arian sa kagustuhang makaalis at namamag-asa na ito lang ang paraan upang makabawi sila sa pagkakalubog. Sumubok muli si Hilario sa pag-a-apply. Ngunit sa kasamaang palad, naloko na naman ito. Dito na naisip ni Sally na siya naman ang sumubok. Ang pasya niyang ito ay tinutulan ni Hilario at ng kaniyang mga magulang. Ngunit hindi nagpapigil si Sally. Sumigi pa rin ito sa pag-a-apply. Nagproseso ng mga papeles at isinanla pa ang kanilang lupa para sa placement fee na hindi alam ng kaniyang asawa. Simula April 2007 hanggang 2008, namasukan si Sally bilang domestic helper sa Macau. Dito niya nakilala ang isa pa nating kababayan na si Tita Kakayan o mas kilala bilang Mapet Cortez na nagmula din sa Isabela na ipinakilala sa kaniya ng isang kaibigan. Dahil nga pareha sila ng probinsya, naging palagay ang loob ni Sally kay Mapet.
December 2008 nang matapos ang kontrata ni Sally sa Macau, umuwi ito ng Pilipinas upang makapiling ang kaniyang pamilya. Makalipas ang ilang araw, hindi sinasadyang nagkita silang muli ni Mapet. Inalok siya nito na bumalik sa China, this time hindi bilang isang DH, kundi isang messenger. Ayon kay Mapet, magdadala siya ng mga cellphone mula sa China pabalik ng Pilipinas. Hindi na nagdalawang isip si Sally para tanggapin ang alok na ito dahil nais pa rin itong kumita para sa kaniyang pamilya. December 22, 2008, nang muling tumawag si Mapet upang ipaalam sa kaniya na ang kaniyang flight papuntang China ay nakabook na sa parehas na travel agency. Balikan lang ang kaniyang gagawin. Philippines to Xiamen, Xiamen to Philippines. Hindi na siya pinagdadala pa ng maleta dahil sila na daw ang magbibigay nito nang dadalhin niya sa nasabing biyahe. December 23, 2008, kinabukasan lang, nakipagkita sila kay Mapet upang kunin ang isang suitcase kasama ang $500 na pocket money at ang pangalan at contact number ng kaniyang imi-meet sa Xiamen na di umano ay magbibigay sa kaniya ng instructions. Matapos daw niyang magawa ito ay kikita siya ng 25,000 pesos bilang sweldo. December 24, 2008, lumipad na si Sally papuntang Xiamen. Pagdating niya sa airport, nagulat siya nang bigla na lamang siyang dinampot ng China Police. Sa mga oras na ito ay hindi niya makontak si Mapet at ang taong binigay nito na sinasabing kikitain niya dito. Agad inusisa ang mga gamit na dala ni Sally kung saan nakakuha sila ng 2 bags of heroin na may timbang na 4,110 grams na nakalagay sa itim na plastic. Ang nasabing powder ay nakita sa inner lining ng maleta. December 25 nang ilipat siya sa custody ng China Custom. Sinubukan niyang kontakin muli si Mapet, ngunit bigo pa rin siyang makausap ito. Ayon sa mga kinauukulan ng China, si Sally ay mahaharap sa kasong drug smuggling at paglabag sa Chinese regulations. January 21, 2009, nang opisyal nang arestuhin si Sally ng Anti-Smuggling Bureau of Xiamen Customs sa kasong smuggling of 4,000 grams of drugs in China. Habang dinidinig ang kaniyang kaso, binigyan siya ng Filipino interpreter upang mas maipagtanggol niya ang kaniyang sarili. Binigyan din siya ng legal assistance ng Philippine Consular General sa Xiamen.
Ayon sa salaysay ni Sally, ang nasabing maleta ay hindi sa kaniya kundi kay Mapet na hindi na pinakinggan pa ng korte dahil sa dami ng nahuling iligal na droga sa kaniya. July 16, 2009, nang mahatulan ang ating kababayan na si Sally ng kamatayan, kasama ang pagkumpiska sa personal niyang ari-arian. Ang Philippine Consular sa Xiamen ay umapela sa hatol kay Sally, ngunit ito ay nireject lamang ng korte. Dahil ayon sa batas ng China, ang pagpupuslit ng 50 grams o higit pa ng illegal drugs sa kanilang bansa ay isang capital offense na may katumbas na parusang kamatayan. Sa tulong ng gobyerno ng ating bansang Pilipinas, agad lumipad ang kapatid at magulang ni Sally patungo sa Xiamen. Ang kaniyang asawa ay hindi sumama dahil sa hindi daw nito matanggap ang sinapit ng minamahal niyang si Sally at hindi niya kakayanin na makita ang kalagayan nito sa loob ng selda. March 30, 2011, binigyan ng pagkakataon si Sally na makasama ang kaniyang kapatid at magulang bago siya dalhin sa execution chamber. Nagtataka siya kung bakit nandun ang kaniyang pamilya dahil hindi niya alam kung kailan ang kaniyang execution. Isang oras bago isagawa ang kaniyang hatol, dito lang niya nalaman na ito na pala ang huling oras niya. Ayon sa kapatid ni Sally, hanggang sa huling oras ay mariin pa rin itinatanggi nito ang kinalaman niya sa nasabing kaso. Hindi daw di umano niya alam na may illegal drugs pala ang bagaheng pinapadala sa kanya. Bago isagawa ang execution, ay humiling si Sally sa gobyerno ng ating bansa na sana ay mabigyan ng tulong ang kaniyang mga anak sa kanilang pag-aaral at kahit anong mangyari ay sana maiuwi ang kaniyang katawan sa kaniyang bansang sinilangan. Sa mismong petsa ng kamatayan ni Sally, sumuko si Mapet sa NBI ng Isabela. Ayon kay Attorney Galicia, natakot ito sa kabilaang death threats na natatanggap. Hindi naman ito tinatanggi na siya ang nag-ayos ng papeles ni Sally, ngunit hindi niya alam ang tungkol sa droga na nakumpiska dito. Si Mapet ay nahaharap sa kasong large-scale illegal recruitment at violation of Anti-Trafficking in Person Act of 2008. Mga kabochok, nakakalungkot ang sinapit ni Sally kung kaya't tayo po ay mag-iingat, lalo na ang mga nag-iibang bansa sa mga alok at trabaho na ating tatanggapin. Tandaan, ang pera ay nauubos at kikitain muli, ngunit ang buhay natin kapag nawala, hinding-hindi na natin ito mababawi.
At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.